Nasa linya si uh, Department of Migrant Workers uh, Secretary Hans Leo Cacdac. Baldo.
Oh, ah, Secretary Cacdac, ah, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Kasama po si ah, Congressman Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload sa P T V at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Sec, good morning.
Yes, magandang umaga po Congressman Erwin at Sir Aljo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Mm.
Uh, sir, unahin na ho natin itong uh, iba't ibang mga modus daw. Unahin natin itong peking call center job offer.
Nako.
Uh, pag tumawag ka raw dito, may mga trabaho din sila.
Mm.
Yung pala ay mga peke modus lang pala ito, Secretary, at mga scammer.
Scammer.
Ah, yes po, naglipa na po ngayon ang mga online job offers, yung pong mga yung mga hindi na sisilayan man lang ang anino o itsura ng mga recruiters, uh, at uh, sila ay nagsusubok na mag-recruit online.
Grabe, no?
Ang pain po nila ay ay yung uh, mga trabaho sa magagandang bansa at magagandang trabaho daw.
Hmm.
Uh, tapos uh, minsan pa meron ding uh, sinasabi na na limited lang ang ang uh, quota o, o slots para dito, kaya kailangan magmadali at at uh, mag uh, magbayad ng halaga ng pera at uh, uh, at ang kararatnan po noon ay peke yung trabaho, walang o o o di kaya ay kung makarating man ay walang trabahong dadatnan, hindi yung totoong trabaho na na pinangako. Uh, kaya't ang payo po natin dito eh kung yung harap-harapan na nagre-recruit hindi dapat paniwalaan kaagad, ay mas lalo na yung online recruitment na hindi nakikita kung sino pong nagre-recruit.
No, dapat kasi pumunta talaga sa opisina ng D M W.
So, D M W or P O E A, di po ba?
Tama ho ba? Oo, makipag-ugnayan kayo dyan.
Iyon ang sigurado.
Opo. Opo, uh, at sa maniwala po kayo't hindi ay meron mga kababayan pa rin tayong nalilinlang, uh, nag, uh, inuutusan magdeposito ng halaga ng pera at at siya naman talaga nagdedeposito ng halaga ng pera yung mga nabibiktima.
Nako. Nako.
Kaya ang payo po talaga natin ay ang mantra natin ay maging matalino, huwag magpaloko, huwag pong papatol sa sa rec- online recruitment uh, dahil uh, ang siste po talaga ay ay harap-harapan ng recruitment sa tanggapan, sa opisina po ng mga licensed recruiters.
Alam mo, alam mo ito mga scammer, sir, alam nila kung sino ang pinaka-vulnerable na mga kababayan natin, itong mga gustong mag-abroad uh, para kumita para sa pamilya.
Mm.
Kaya nga po kami kahapon ay naghain po kami ng panukalang batas na magpipinalize sa mga manloloko, mga scammer na mga O F W at pamilya nila na may kulong simula twenty or hanggang life imprisonment at uh, multa na ten million ha, pag niloko mo ang isang O F W uh, na kababayan natin, yung mga scam, investment, housing, maraming ganyan ho, ah,
Opo,
Educational, mga ganun.
Secretary.
opo.
Eh, naway, eh, suportahan niyo po kami sa panukala namin na ito.
Opo, opo. Yeah, yes, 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 yes po, yes po, uh, Mister Congressman, sir. Uh, uh, tama kayo, samot-sari ang scam na discovery po namin, uh, investment, consumer, meron pa nga hong lotto scam.
Sus, Maria Joseph.
Ha? Ano naman to?
Uh, oo.
Oh.
Uh, yun nga po, yung mga peking uh, lotto ticket at uh, uh, marami po talaga nabibiktima na
Naku. Ano pa na tuloy?
Kawawa naman.
mga kababa. Of course, uh, yung recruitment scam, uh, yan na po yung talagang original scam, uh, mga uh, legal recruiter na
Mm. Mm-hmm.
Hmm.
nagdipa na.
Hmm.
Mm.
Uh, tama po, we will fully support your your bill, sir.
Opo.
At at uh, siguro ang isa pang ma maidadagdag ko ay parang merong uh, tukoy na opisina uh, sa D M W, kung, kung sa D M W man o, o Sanib Puwersa with the kapulisan na uh, talagang susog po dito.
Opo. Oo. Opo. Ayun, oo.
Hmm.
Anyway, ah, uh, nako, ito nga ho'y mabigat na mga problema at uh, laging, laging kinakawawa. Dito po sa aking opisina, Secretary, araw-araw merong isa, dalawa na O F W pumipila na naloko. Eh, nakakaawa ho eh. Tapos, sabi ko, mag-file na lang kaso, eh, paalis na po ako. Yun ho magiging problema. Kaya nga po dito sa panukalang batas na ito, kahit wala ka na, tuloy ang kaso, pwede kang i-represent na kamag-anak mo.
Hmm.
Basta ikaw ay naloko.
Yes, yes.
Kasi ito po, nagdadalawang isip ang O F W kasi sasabihin ka agad ng piskal.
Oh.
Eh, sino mag-a-attend? Eh, wala ka na rito. Eh, ma- ma- mababaliwala itong kaso.
Oho.
Kaya nga dito sa panukalang batas namin na kahit wala ka na, tuloy ang kaso dahil ito ay uh, versus people of the Philippines ang kalaban mo at kamag-anak mo, pwede ang uh, sumipot dyan sa mga hearing, uh, Secretary.
Hassle, oo. Hmm.
Yes, yes, yes. Tama po yan, sir. At uh, talagang uh, kailangan na uh, may, meron din na uh, tayo sa D M W, may meron din yung programa ng protection sa mga nagrereklamo, uh, yung Action Fund ginagamit natin sa sustento, halimbawa, uh, para halimbawa kung meron silang kailangan na matuluyan muna uh, na na uh, safe house o anumang bahay, parang witness protection din po.
Oo.
Uh, so meron kaming ganyan ding uh, programa dito doon naman sa mga anti-illegal recruitment na mga complainant.
Opo. Sec, matanong ko lang, uh, itong uh, sunog nga sa Los Angeles, sa California, problema ng ating pamahalaan doon, yung mga undocumented, no, naitala doon na biktima ng sunog, and uh, most of them uh, are uh, wala pa mga insurance. Opo. Uh, baka nag-avail na yata silang uh, umuwi muna sa Pilipinas dahil paupo na rin si Pangulong Donald Trump.
Opo, opo.
Ano po ang uh, update po mula sa D M W sa mga kababayan po natin mga Pilipino doon sa L A?
Well, uh, We are coordinating uh, with uh, our consulate in L A and the D M W here. At uh, tayo po ay ay uh, nakikipag-usap at at meron pong uh, pagdalaw sa mga shelters nung isang araw kung saan ay uh, kasama yung ating Migrant Workers Office at uh, nagbibigay, tumutulong din tayo. Bagamat karamihan sa kanila po ay hindi O F Ws, uh, sila ay mga uh, green card holders, uh, meron ng uh, residency doon. Ay patuloy po ang pagtulong natin sa kanila. At doon naman sa aspeto na undocumented, tayo rin po ay katuwang ng ating uh, uh, embahada.
Oho.
Medyo sensitive matter po ito sa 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 undocumented kasi regularization ang uh, ang uh, step na na pinipili ng mga undocumented doon. Uh, kaya't uh, alam ko na meron din mga effort na tulungan sila sa aspeto ng pagiging regularized.
Alam mo, Secretary, dinaanan ko ho yan, yung sinasabi mong regularization undocumented, kasi I was once an undocumented uh, uh, worker
Uh, at uh, opo.
Foreigner. Mm.
dyan po sa Amerika. Tulad po ng ibang mga kababayan natin ng dekada eighty na looking for greener pastures, yung tinatawag na American Dream.
Mm.
Kasama ho ako dyan, napakahirap, tama ho kayo. Pag hinanapan ng dokumento, magkukumahog po yung uh, undocumented alien natin na kababayan, hahanap ng paraan para maging regular siya.
Mm.
Kasi mahirap maging regular, Secretary, pag wala kang papeles eh.
Mm.
Nariyan yung hahanapan ka ng social security,
Opo.
Number.
nariyan ang hahanapan ka ng uh, driver license, kung ano-ano kaya.
Mm. Mm.
Yung kababayan natin, eh, hindi mo naman pwedeng gamitin i-apply ng social security ang Philippine passport mo dahil hindi ka naman green card holder.
Oh. Hindi. Oh.
So gagawa at gagawa. I can understand and I can feel how they feel, Secretary. Kaya salamat po if you're really uh, looking for ways to help them. Kawawa din naman ho. Marami-rami din ho yan. Daan libo po sila dyan sa Amerika, Secretary.
Yes po, yes po. Tutulungan po natin sila, uh, Mister Congressman, sir, at uh, uh, katuwang natin ang, ang D F A, uh, embahada sa Washington at sa uh, yung konsulada po natin sa L A patungkol
Mm. L A. Ah.
All right.
dito.
Thank you po.
Secretary Hans Leo Cacdac ng Department of Migrant Workers, maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat din po, Congressman Sir Aljo, sa iyong tagapakinig, tagapanood.
Thank you po.
God bless po.